Manihapon! Oh guys, rice. Lami kay akong sudan. Ginamos with sili og sibuyas. Og ang atong sudan, guys. Tcharan! Okra, talong, og kamuti tops. Nilagang kamuti tops, guys. Lami kaayo. So, kaon ta, guys. Oh, lami kaayo siya, oh. Tcharan! Fresh from the farm. Sawsaw dayong diri, guys, oh. Ano? Ay, halang yun ko na. Lami. Lami kang lemon, guys. Gibutangan og lemonsito. Lami. Halang. Halang kaayo, guys. Nadaghanan og sili. Ah, halang. Pero lami. Kaon ta, guys. Kaon ta, mga guys. Kinamot ang person. Kayo. Kayo, guys. My favorite. Kaya naman ako. Lami. Kaon tayo. Lami. Lami kayo, guys. Lami kay ang limonsito. Hindi lami siya sa ginamos. With matching sibuyas. Guwang mo siguro. Gahi ang okra, guys. Kami oh. Sure ni kay gamay. Di ni gahi. Gahi ni isa, guwang na. Sayang. Pangatog ko. Ginamos. Dara oh. Ginamos. Ano klaro. <laughs> Ginamos nahulog na. Lami kaayo. Karon guys, linghod. Lami kaayo, guys. Presko kaayo. Fresh from the farm kaayo na siya, guys. Lami. Sawsaw sa ginamos. Lami. Okay, guys.
Parang sorry makakaon ano, guys. Nang summer lang sa Japan. Pag winter wala. Nga, di po ka kakaon ani, guys, ug di ka magtanom. Kay panagsaray man maligya. Karon. Lami kay guys. Sawsawan. Oh. Di makuha ang sibuyas. Tara. Ay! Lami. Guys. Ate talong, guys. Ay, yung talong is ano, talong ni nga gikan sa Pilipinas. Ay, ay, di ko mukha og liso. Daghan og liso. Talong. Isawsaw sa suka o ay sa ginamos nga naay limonsito. Lami kayo, guys. Lami kayo, guys, eh. Kinamot, guys. Lami. Pinobre, guys. Okay. Panagsara ta ano makakaon. Lisod kaya makakaog gulay diri sa laing nasod, guys. Ano kayo? Kailangan sa ano, mag sarili ka magtanom. Kaya way baligyaan yung mga gulay nga pang Pilipinas. Lami kayo eh. Ngayon, jud kayo siya, guys ba? Presko kayo siya, tamis kayo. Fresh jud kayo siya, guys. Lami kayo, ha? Gahi, ang kura. Uy, dako kay gahi, oh. Try na ko kit-kit. Ah, okay pa. Okay. Lami. Lami jud kay siya, guys, as in. Lami ah, guys, uy.
Way baligya diri sa mga supermarket og inani nga gulay, guys. O kani naa. Og ang talong. Pero ang kamuti tops wala. Ah, di kog sili. Alang. Di ko kaon sili. Naka guys eh. Way makalupig ani nga pagkaon, guys. Lami, healthy pa jud. Kaway-kaway, guys, kung sa nakarelate ani, lami kay siya. Lami kay, guys. Gahi yung diri nga side. Lami kay, guys. Talong. Isawsaw, then butangan na to sibuyas og ginamos. Ah. Rice. Wala na akong rice, guys. Ano? Okay, guys, wait. Gagi. Lami kay, guys. Wala na ko yung rice. Doon akong gulay.